Hello?
Hello?
Hello? Xavier, ang mama mo ito.
Paano mo nalaman tong number ko?
Xavier, anak?
Pwede ba? Huwag mo na akong guluhin. Matagal ka na patay para sa akin. And I will never forgive you sa ginawa mo. Tigilan mo na ako.
Oh, Kosa, kumusta pala yung pag-apply mo ng work?
Mm.
May tumawag na ba?
May mga tumawag na kaso hindi naman ako makapag-commit dahil kailangan nila full-time.
Tama naman si Mang Dado eh. Sayang kung pababayaan mo yung pag-aaral mo. Valedictorian ka pa naman. Malayo mararating mo pag nakatapos ka.
Eh kaso ko, sa kailangan ko na ng pangdagdag na pera. Hanggang dalawang linggo na lang yung gamot ni tatay, kailangan ko nang bumili ulit.
Sabi mo good vibes lang, di ba? Ano malungkot? Baka mamaya lang may tumawag na sa'yo.
Oo nga. Tama ka. Dapat, kalimutan ko muna lahat ng mga problema ngayong araw dahil today is Family Day.
Tama.
Dapat lahat tayo maging masaya sa araw na to. Lalo na para sa mga inmates, special sa kanila to eh.
Ha?
Sige.
Princess, Sunset.
No! Ready na po ba yung grupo niyo para sa presentation mamaya?
Ay, syempre oh, naman. Ready, ready na kami.
Sigurado maiiyak kayo sa performance nila.
Mm. Eh, baka naman maiiyak kami kakatawa.
Wow! Wow. Bumabanat ka pa.
Jose, ha?
Eto lang, basta ang mahalaga, mapasaya natin lahat, lalo na yung mga pamilya nyo, manonood ng programa, ha?
Oh, Sir Dado, Sir Bulyo, matutuwa yung mga yun.
Oo.
Eh, Tay, kayo po ba?
Oh.
Ready na po kayo sa moment niyo mamaya?
Ako pa ba? Eh, ang galing ng coach ko.
What?
Ah.
Tay, bakit po?
Ah, wala. Okay lang, okay lang. <laughs> Sige na, tapusin natin para makapag-umpisa na tayo.
Sigurado po kayo, Tay?
Oo.
Yeah. Oh, hi, Rob.
Sige na.
Doon tayo sa Margarita.
Wala na ba nagawa mo na?
Abot mo ba yan?
Ayan po.
Rhea, pwede bang kumuha ka ng bagong stock sa likod? Yung makukulay, ha?
Sige po, ma'am.
Salamat.
Oh, so ito palang negosyo mo, Sharlene.
<laughs> Hi, Divina. Yes, ito yon. Ito yung gawa ng mga inmates. Carefully handmade. Pumili kayo. Baka may magustuhan ka.
Nice say, Sharlene. Parang hindi ka talaga nawala sa buhay preso, no? Nakalaya ka na nga, pero parang naiwan ka pa rin doon. <laughs>
Hindi na magbabago yung parte ng buhay ko na yon. Ang buhay natin. Hindi naman lahat pangit ang nangyari. Kaya nga tinayo ko tong shop na to because I wanna showcase what's beautiful inside prison. At ito yung mga gawa nila. Nakakabilib. World class actually.
Ako, ayoko na maalala. Kinalimutan ko na lahat ng iyon. Pinapaalala mo pa eh. Hmm, ilang bags bang meron dito?
Why?
Bibili ko lahat. Ito, two hundred thousand. Sabi mo sa akin kung kulang pa, dadagdagan ko.
Divina, seryoso ka? Why are you doing this?
Para ipakita sa'yo na lahat ng mga gawa ng pinagmamalaki mong preso ay dito nararapat!
Ano? Ano? Divina, anong ginagawa?